Medyo nakakabother lang etong article, etong balita na ito. Makikita na tila diring-diri daw etong nobyo ni Selena Gomez na si Benny Blanco. Yun pala ang pangalan ng boyfriend na itong si Gomez, Selena Gomez. Habang sinusubukan ang spaghetti ng isang kilalang fast food brand sa Pilipinas. Mababasa sa comment ang buong ulat. Tila nandiri daw, kaya nilusob. At yun nga, siyempre, ang mga Pinoy, alam na natin, ano ho, pag merong mga ganitong balita, talagang naandyan at gustong ipagtanggol yung kanilang pagiging Filipino. Dapat din nating intindihin na hindi sa lahat ng pagkakataon, yung kultura, yung ating mga pagkain, halimbawa, yung ating tradisyon, ay magiging acceptable agad-agad sa mga or sa ibang lahi. Mahirap yon. Katulad din dito sa atin, abay siguro naman marami sa atin ang hindi or sa unang tikim halimbawa ng pagkain na galing sa ganitong lugar, sa Africa, sa India, ay siguradong hindi rin naman magugustuhan. So makikita natin yung pagkakaiba ng lahing ito, kung ano man ito, Amerikano ba to, US, anyway, dahil ang mga Briton, halimbawa, dito nung isang linggo kasi sa amin, maraming Briton dito na may ginawang mission, mga medical mission ata yung kanilang ginawa. At yun nga, madalas silang bumili ng mga drinks dito sa amin. Talagang super appreciative etong mga to. Lahat ng iserve ko na drinks ay talagang nagugustuhan nila. So magkaibang magkaiba. Dahil ulitin natin, magkaiba ang kultura. Lalo na po sa pagdating sa pagkain. Lalo na po ang mga Americans. Siguradong mas honest yung mga yan sa kanilang mga reaction. So ito daw yung spaghetti na mukhang hindi daw nagustuhan. At mukhang diring-diri. Okay? Siguro, sa kabilang banda, may punto naman ang mga kababayan natin dahil kung talagang hindi mo nagustuhan yung spaghetti na yan, siguro mas maganda na hindi ka na lang nag-react. In a pleasant way. Pero yung talagang diring-diri, ay mahirap talaga yon. Mahirap talagang tanggapin yon. So ito po ay napakalaking lesson para sa mga kababayan natin. You see? Sana ganito rin po tayo or magpakita ng pagiging makabayan. Pagdating sana sa mga politiko, pagdating sana sa mga taong dapat iluklok sa mga pwesto sa gobyerno, sana po mabusisi rin tayo. Sana totoo na naandyan tayo para mag-react din sa mga bagay na hindi dapat, sa mga sistema ng gobyerno na hindi dapat. Ang nangyayari kasi, kalimitan sunod-sunuran lang tayo eh. Ang taas ng standard natin sa mga ganito na dapat igalang ang ating kultura at dapat ay, yun nga, sabi nila, wag daw kantiin nga ang mga Pilipino, ang mga Pinoys, dahil talagang lulusob at lulusob at talagang babatikusin ng mga ganitong klaseng tao, sabi nila. Pero yun nga, sana sa punto na sa atin naman, pagdating sa pagpili ng mga leader, sana kahit papano itaas natin ang kalidad natin. Ano ho? Sana kahit papano ay Isipin natin na hindi lang welfare ng ating mga kababayan ang dapat nating ilagay sa lugar kung tayo ay mag-iisip kung sino or kung tayo ay magde-decide kung sino ang dapat iluklok sa mga pwesto sa gobyerno. Dapat isipin din natin na ito ay magiging reflection ng ating bansa sa international community para kahit papaano igalang din tayo bilang mga Pilipino. Dahil katulad ng madalas kong sabihin, ako'y proud na proud na maging Filipino. Yan ang wag na wag niyong tatanggalin sa akin. Tawagin niyo na ako ng kung ano-ano, pero never mong matatanggal sa akin ang pagka-Pilipino ko. 'Di ba? So, sa ganang akin, yung ganito ay siguro hindi naman ganong kalaking bagay. Isang tao lang naman yan. Isipin natin na marami pa rin ang nakaka-appreciate ng ating kultura, ng ating pagkain. Katulad ng binanggit ko ng mga Britons dito sa amin, talagang sobrang appreciative sila kahit anong ihain na pagkain sa bawat barangay kung sila ay dumadalaw sa mga barangay dito sa amin, talagang sobrang tuwang-tuwa itong mga to. Tuwang-tuwa, na-appreciate nila kahit anong klaseng pagkain na talagang inuubos. So siguro ay isolated case eto na meron talagang mga tao na sabihin na natin hindi man mandire. In a way, yung reaction nandire, pero hindi talaga nila nagustuhan yung pagkain. Bakit? Dahil bago sa panlasa nila. At hindi sa lahat ng pagkakataon, yung mga bagong pagkain para sa atin ay magugustuhan agad natin. It will take time. Minsan, sa mga pagkain na hindi pa tayo sanay. Abay, nung una rin tayo na madalas kumain ng mga Korean food, nung una rin hindi ko naman gusto yung ibang food nila eh. Pero kalaunan, na-appreciate na rin natin dahil nasanay na tayo. So, intindihin natin yung ganito. Ang dapat nating intindihan at pagtuunan ng pansin ay kung paano aangat ang kalidad ng ating bansa. Dahil ako'y naniniwala na itong mga politiko na niluluklok natin, sila po ang sa tingin ko ay nagpapababa ng impression at ng kalidad at pagtingin ng international community sa ating bansa. 'Di ba?